The early bird catches the worm. Tignan mo si V P, ready ready na bumoto. Siyempre, kasama ang dynasty. Mother, father, brother, sister. Sige sir, isalang nyo na ang balota sa pikos. Ay, niluwa! Dasalan nyo kaya sir. Abracadabra, hocus picos. Ayun, umubra. Siyempre, dapat may selfie pagkatapos bumoto. Kaso si Miriam daw mukhang nag-aalboroto. Kung ganyan sila sa Makati, ganito naman sila sa Maynila. Nagtutulakan! Easy Vice, di mo gayahin si Konsehal. Pachika-chika lang over the phone. Teka, pwede ba mag-cellphone sa loob ng presinto? At saka bakit ballpen ang gamit ni Mayor Lim sa pagsishade ng balota? Mukhang na-excite ata si Mayor sa bago niyang ballpen. Hindi lang yung bilog ang nilagyan ng shade, pati buong pangalan. Di tulad ni Erap, following instructions. Sige po sir, isaksak niyo na yan sa pikos. Nako, niluwa rin. One more try sir. Ayan, shoot na. Parang si Mayor Bistek lang, shoot agad ang balota.
Scan complete. Ano? Congratulations!
Okay na sana si Bistek, kasong indelible ink nilagay sa pinky finger.
Buti na lang, hindi sa gitna.
Sa bagay, kung sa gitna yan, dirty finger na yan. At para sa mga dirty mag-isip, think positive, papasok din yan. Kumusta naman kaya si Mister President? Mukhang hirap na hirap si Sera. Ilabas ang kodigo. Kung si Pinoy pinagpapawisan, si Loren ayaw pagpawisan.
Electric fan. Electric fan.
Walang budget sa electric fan, ma'am. Ano po bang solusyon natin dyan?
Aha! Magpa-pick up ko sa bahay ng electric fan, yung mga ano ko, yung mga teacher, may saksakan naman.
Oops, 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 oops! Careful, ma'am. Baka mapagbintangan kayong vote buying yan.